Mag-aalas singko ng madaling araw ngayong Miyerkules, July three, nang masangkot sa road crash ang dalawang container truck na ito sa northbound lane ng North Luzon Expressway sa bahagi ng siyudad San Fernando, Pampanga. Dahil nawalan ng kontrol, nahulog ang mga truck sa isang kalsada na sakop ng Barangay San Felipe. Ayon sa kapitan ng barangay na si Ariel Carrion, naghahablan daw ang mga truck batay na rin sa kwento ng isa sa mga nakasakay dito.
Nag-overtaking hanggang umabot sila dito. Ayun nata, yung uh, truck na isa ito, parang uh, yung gulong niya uh, lumambot, tapos yung nakikipag-abot sa kanya, tinamaan niya, kaya nahulog siya dito sa tulay.
Nagtamo umano ng minor injuries ang driver ng isang truck, gayon din ang kanyang pahinante. Mabuti na lamang umano't walang dumadaan na residente sa oras na nangyari ang insidente.
Uh, nabigla nga sila, biglang uh, malakas ang impact. Uh, nagbanggaan sa likod yung truck, tapos mauulog dito. Yung poste ng, ng Espelapco, high tension, nagawang apat. Ibig sabihin, malakas ang uh, impact ng pagkaulog dito ng truck.
Bunsod na nasabing aksidente, naging mabigat ang daloy ng trapiko sa N L E X northbound lane bago ang San Fernando Interchange. Pasado alas onse ng umaga na maging passable na ang apat na lane. Agad namang nagsagawa ng clearing operation ng mga otoridad upang maibalik sa normal ang sitwasyon sa lugar. Nagsagawa rin ng replacement para sa nasirang poste ang S F L A P C O. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.